Thank you always from my heart. Your smile has saved me. No matter the day, I can overcome it. I want to express my gratitude to you. Wrapped in the morning.
A few moments later.
Hello mga ka-Romlads, no? Matik na. Naa sa gawas ang bata, kay maligo na kuno siya. Nagsige lang siyang ngisi yung nagkatawa. Ang akong tapat na sige nagpabunal. <laughs> Bitaw mga karomlad, giseserihan siya sa iyang mama. Maayo kay mutubag og maminaw. Saka pala mga karomlads, one month and eight days pa siya. Grabeng smile o grabeng paminaw niya sa istorya sa iyang mama. Kay maligo na kuno siya. Nagsige lang siya katawa. <laughs> Mauning bata.
Pakita na ba? Uy, maligo na si Bebe.
One year.
Maligo na No?
Pangikin ni bata na nagsige lang siya paminaw na atong sultian. One month and eight days pa po si Romelyn. Bata po ni ROMLADS T V. Salamat po talaga sa pagpalo, pagtingin, pag-views, pag-share po sa mga video. Muna na siya o nasige na na siya paminaw kung unsay angay iis.
Mga karomlads, no? Maligo na siya, no? Before siya maligo, kaysa papauna. Mm. Mm. Ano siya ba Eh, ano naman sa pagkilid mga karomlads? Kaya itong on ang iyang ulo. Mm. Ay, ulahi ang mga G, no? Mm. Tik. Bik. Tik. Siya, bebe. Mm. Ano lang sa mga karomlads? Uluhon siya nato siya. Uluhon. Ay, mo kalimot siya yung tinga, oh. Kailangan naka-close. Mm. Okay, nagilak na yun siya. Di man, man, maligo man naman ata, maligo man. Oh. Ano yung kailan malamasin, man lang. No, ba? Simple na kayo, bay. Mm. Oh, gilak-gilak na yun siya. Oh. Okay. Oh. Simple na kayo, no? Oh. Oh. Oh, yeah. Oh. Oh, yeah. Oh. Oh, yeah. Mm. Oh, oh yeah. Atong balikan mga karomlads para dili baho yung ulo. Tapos iyang aping para gwapa si Romelyn, love love ni Pipi.
No, oh, lami ang paminaw. Ano na siya? Paka na. Uh, matik. Oh, bino. Tapos, um, oh, wow, wow, but, pagok, pagok. Ganahan siya. Oh. Oh. Ah.
Ako na ang mata.
Ah. Uh. Pag gumana na yung mga karumlads, right side tayo. Dito tayo sa kanyang buga buga bagudi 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 bagudi. Ah.
Basa nang kuan, shirt.
Ako yung bukto na yun ah.
Di.
Okay. Oh yeah, ano na siya mga karumlads. So, oh. Okay, simple na kani mga karumlads. Ulay na to yung mga oh. Yan oh. Mm. Simple na kayo. So, pila na ka minutes sa mga karumlads? two minutes sa mga karumlads. So, thank you for watching, no? Ganito lang po mga karumlads, no? Tapos sa kilikili niya mga karumlads, hanggang dito lang po ako. Matik na. Bye-bye.
Mana siya kaligo. So, bye-bye na mga viewers. No, bye-bye. Fresh na fresh na ni si Romelyn. No, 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 no. Mm. So, bye-bye na.